Hello, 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 hello. Magandang araw sa lahat. Yun, ngayon lulutuin ko Adidas. Adobong Adidas. Yan po ang ulam namin ngayon. Ayan o, Adidas. Ayan. Ulamin namin. Sarap niyan, Adidas. Pero lagyan ko ng kunting laman. Yan, ilang pirasong laman lang. Para sa mga dalaga. Ayan, oh. Oh, ha. Ay. Ayos na yan. Balik ko lang sa ref ang laman. Para hindi masira. Yan. Hey, yung mga Adidas. Lilinisan ko lang kasi hindi masyadong na pedicure yan. Kaya kailangan natin linisan. Malinisan natin kasi di man lang masyadong nilinisan yan. Sama kasi sa timbang yan. Okay? <laughs> Yan, tanggalan mo ng balat-balat. Malambot lang naman yan. Para siyang ball. Ano, ha? Linisan mo lang yan. Sigurado na yan. Pag naluto yan, kaya ay na. Masarap na ulam na yan. Sa iba, ginawang pulo, pero sa amin, ulam na namin yan. Misis mo, paglinis. Aba, siguradong is talaga, ha? Walang as. Kailangan malinis. Ayan, malinis yan. Haps, ayusin lang. Tanggalin ko na lang yung balat. Saka yung mga taba-taba. Tanggalin ko yung isahalo kong laman. Tanggalin ko lang. Okay. Ayan, kumuha akong plato para malinisan natin maigi. Ayan. Isa-isahin lang natin para siguradong malinis na malinis.
Kasi marami pa rin dumikit na balat to mga sa Adidas. Parang may kaliskis. Hindi nila masyadong natanggal. Ayan oh, meron pa ganyan oh. O yan. Ayan pa, isa-isa natin uli. Ayan oh. Pero mabilis na lang yan tanggalin. Ayan. Pwedeng pwede na yan ulam namin. Sarap pa niyan. Okay. Yan. Okay. Yan, tabi ko muna. Kasi maghihiwa ako ng sibuyas tsaka bawang. Yan. Hiwain ko na yan. Kuha muna ako dyan eh. Kuha mo na ako sibuyas tsaka bawang. Tagal mo kabalik ah. Mukhang ano ah. Ayan. Iba na tayo. Meron ako laurel at saka paminta. Kaya lang, bawang at saka sibuyas na hihiwain ko. Kunti lang. Kunti lang naman din yung lulutuin. Hindi pwede na yan. Kunti may paminta at saka laurel. Okay, hiwain mo na. Para umpisa na maluto at pagkaluto makakain na. Yan o, oh, ha? Sige, tabi ang basura. Para mag-umpisa na maghiwa. Oh, yan, hiwain mo na. Para umpisahan na yan. Oops! Bawang. Mga apat na butil lang yan. Pwedeng pwede na yan. Makakalasan rin yan. Okay. Tanggal mo natin balat. Tama na yung apat na, ano, butil. Sanay naman tayo sa walang ano eh. Sanay naman tayo sa mahirap. Ay, itong mahirap na ano eh, lutuan. Kahit kulang-kulang na pangsahog yan, pwedeng pwede yan. Hindaan na lang natin sa timpla. Yan. Okay, okay na. Okay, mag-umpisa na ako mag-isa dito. Eh, ayan, hindi ko pala igigisa yan. Kasi bakit? Mataba ang manok. Taba ang paa ng manok. Medyo mataba yan. Kaya hindi ko na igigisa. Sama-samahin ko na, diretso ko na sila. Kaya lagay na ako paminta. Nandiyan na rin yung sibuyas, bawang, laurel. Yan.
Tapos, suka. Kunting suka. Lagyan ko na ng kunting suka. Yan, tsaka toyo. Tuyuan na natin para magkaroon ng toyo. Wala kasing toyo. Yan, lagyan na ng kunti. Para pagkasalang niyan, mahina lang ang apoy. Para lutong-luto. Kaya hindi ko siya ginisa kasi ayaw kong sobrang mamantika yan. Kasi yung paa ng manok medyo may katabaan talaga. Yun. Halo-halo kunti. Mix-mix kunti, sabay takpan. Takpan na lang yan. Maya-maya. Hanggang maluto. Para makakain na. Yan lang ulam namin, no? Kaya takpan ko na. Hanggang pagkaluto niya. No, yun, no? Medyo kumulo-kulo na. Kulo-kulo na siya. Halukay-halukay uli. Ano lang naman panimpla ko dyan? Paminta. Laurel, toyo, suka. Yun na. Yan ang panimpla. Ayan, oh, medyo mapula na. Mahina lang ang apoy niyan para lutong-luto talaga siya sigurado. Ayan, oh. Oha. Malapit na maluto. Yan, yan, luto na sana kaso gusto ko mas malambot yung paa. Paa, yung kulang na lang, sipsipin mo na lang yung laman ng paa, hindi na maghiwalay na yung buto. Okay, yan. Kunti na lang ang sabaw, yun, oh. <laughs> Pwedeng-pwede na yan. Yan, malambot na malambot na yan. Pwedeng-pwede na talaga yan. Ang sarap na niyan, oh. Oh, ha? Pwedeng-pwede na sa kainan. Pwede na ang kainan. Kainan time. Ayan po. Sarap na niyan. Ready, ready na. Okay. Hanggang dito na lang po. God bless po sa lahat. Lagi po tayong mag-ingat.